Kamusta kayong lahat mga ka-anime? Salamat sa pag-click ng video na ito at sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung meron kayong mga request na anime chapters na gusto nyong talakayin natin, ay comment lang sa baba at babasahin at gagawin po natin yan. Anyways, back to topic muna tayo. Nagsimula ang chapter one thousand one hundred forty-one sa pag-alis ng grupo ni Luffy mula sa kastilyo. Habang paalis, nagrereklamo si Nami dahil sa kabila ng laki ng kastilyo, wala man lang silang nakitang kayamanan tulad ng ginto o diamante. Kasama nilang umalis ang dalawang bantay na giants na sugatan. Samantala, sa kabilang panig, nakita natin sina Franky at Ripley. Namamangha pa rin si Franky sa laki ng Adam Tree, at ipinaliwanag ni Ripley na bawat sanga nito ay may kasaysayan dahil dito naninirahan ang mga giants. Napansin ni Franky ang isang sirang sanga kung saan dating matatagpuan ang Haugan Village. Sinabi ni Ripley na tinamaan ito ng kidlat, nasunog, at naputol, kaya kinailangang putulin pa lalo upang hindi lumaganap ang apoy sa ibang bahagi ng puno. Napagtanto ni Franky na kahit gaano kalakas ang Adam Tree, hindi pa rin ito ligtas sa paglipas ng panahon. Ayon kay Ripley, ang kahinaan ng Elbaf ay apoy at kidlat, at posibleng gamitin ito ng Holy Knight sa kanilang pag-atake. Sa Western Village, nagaganap ang kasayahan, at nakita natin si Usopp na lasing. Tinanong niya si Nami kung saan ito galing, at hindi rin daw niya makita sina Zoro at Luffy. Sinagot lang siya ni Nami na baka naglalakad-lakad ang dalawa. Biglang ipinakilala ni Usopp si Nami kay Harold bilang kanilang navigator, at humanga si Harold sa kanyang ganda. Naitanong ni Usopp kung ganitong uri ng babae ang gusto ni Harold, ngunit sagot ni Harold ay mas gusto niya ang matatandang babae. Natawa si Usopp at sinabi na si Harold na marahil ang pinakamatandang lalaki sa mundo, kaya imposibleng makahanap pa siya ng mas matanda sa kanya. Narinig ito ng mga tao at nagulat sila, lalo na nang biglang dakmain ni Dory si Usopp, sinabi ang huwag hawakan ng espada sa ulo ni Harold. Napansin ni Nami na lasing na lasing na si Usopp at dito lumipat ang eksena kay Sanji. Ayon sa love radar niya, may hindi tama at napansin niyang nawawala si Gerd kaya nagpasya siyang hanapin ito. Samantala, nakita natin si Gerd malapit sa kasayahan ng mga Giants kung saan dinala ni Rod ang dalawang sugatang Giant Guards. Napaisip si Gerd kung paano sila nagkaroon ng ganitong pinsala dahil hindi ito dulot ng normal na kalaban. Tinanong niya si Rod tungkol dito, ngunit hindi nito maaaring sabihin ang tunay na dahilan na nais ng grupo ni Luffy na pakawalan si Loki. Sa halip, nagsinungaling si Rod at sinabing may ginawa lamang siyang pananaliksik sa kastilyo. Naghinala si Gerd at binalak na sabihin ang nalalaman niya kay Harold pero pinigilan siya ni Rod. Napagtanto ni Rod na baka mas makabubuting sabihin na lang niya ang plano ni na Luffy dahil kung patatagilan pa niya ito, baka mapagkamalan siyang kakampi sa pagpapalaya kay Loki. Pero bago pa siya makapagsalita, biglang hinampas siya ni Gerd at tinanong kung ano talaga ang tinatago niya. Samantala, sa Underworld, narating ni na Luffy at Zoro si Loki na malubhang sugatan.
Nagulat si Zoro dahil hindi niya inasahan ang kanyang makikita, at ganoon din si Luffy. Kahit hindi nagsasalita, humihinga pa si Loki, kaya mabilis na tumalon si Luffy upang alisin ang kanyang kadena. Gayunpaman, nag-alinlangan si Zoro at sinubukang pigilan si Luffy, ramdam niyang may kakaiba kay Loki. Nagkaroon ng sagutan ng dalawa kung dapat ba nilang palayain si Loki o hindi. Ipinilit ni Luffy na kailangan niyang tulungan si Loki dahil sugatan ito, ngunit nag-aalala si Zoro dahil hindi niya inaasahan na kasing laki pala ni Oars si Loki, kaya posible itong maging banta sa Elbaf. Upang matiyak kung totoo ang kalagayan ni Loki, malakas na sinipa ni Zoro ang sugat nito. Napaungol sa sakit si Loki, at dito napatunayan ni Zoro na hindi lang ito umaarte. Napagdesisyonan niyang tulungan si Luffy na alisin ang posas ni Loki sa kamay, ngunit iiwan ang mga posas sa paa upang makahanap muna si Zoro ng doktor sa mga Giants. Habang ginagawa ito, binanggit ni Zoro na kung sakaling magutom si Luffy, maaari nitong kainin ang mga patay na hayop sa paligid na mga kaibigan pala ni Loki. Nagalit si Luffy nang marinig ito, at sa gitna ng kanilang pagtatalo, biglang may bumagsak mula sa itaas. Ang bumagsak ay ang buong grupo ni Hajrudin, ang New Giant Warrior Pirates, kasama si Sanji. Akala nilang babagsak sila sa lupa, pero ginamit ni Luffy ang kanyang Devil Fruit upang gawing napakalaking lobo ang sarili, kaya napadpad lang sila palayo. Sa kabila ng impact, nagpasalamat pa rin si Hajrudin kay Luffy kahit may bukol na siya. Ipinaliwanag ni Hajrudin kay Luffy kung bakit mali ang pagpapalaya kay Loki, na isa itong masamang nilalang at hindi mapagkakatiwalaan. Habang nag-uusap sila, biglang gumalaw ang kadena ni Loki. Sa gulat ng lahat, bigla itong tumayo. Hindi makapaniwala si Luffy dahil inakala niyang sobrang hina na ni Loki. Sa huling panel ng chapter ay makikita ang sugatang si Loki, nakangiti, at kita sa mukha niya ang pananabik sa kanyang muling paglaya. At yan na nga ang mga nilalaman ng chapter na ito, sana ay nagustuhan nyo mga ka-anime. Kung meron pa kayong ibang anime chapters na gusto mong talakayin natin ay mag-comment lamang po. At paki-like na rin ang video at mag-subscribe or follow dahil malaking tulong na po yan sa akin at para updated ka na rin sa mga susunod pa nating video upload. Kita-kits na lang sa mga susunod na video upload. Maraming salamat!